Ano daw, ano daw? Ito, napapalaban na si Kapitan.
Video mo daw, video. Ay, paborito mong song daw.
Ha? Ah.
Seven, five, nine, five. Ah, alam mo yan? Paborito mong song. Yung paborito mong song. Song? Kailangan mo na para wag one five. Your favorite na song. Favorite song. Ano?
Ano?
Arriba, arriba.
So ito mga kawanders, malapit-lapit na kami dun sa destination.
May song na English. Ah,
Ito kasi ang problema dito, nauubusan na ng bala yung kapitan namin. Nauubos na yung English niya.
No, hindi lang kasi, puro lang naka-plastic yun eh.
Ano yung Glissy?
Ha?
Glissy ba arrival? Kawanders, tuwang-tuwa yung mga pasahero namin. Pagkababayro kasi itong kalambre na ito eh.
Eh, pag nagkanta ko, ay kanta ko doon.
Ha? Ano ba? Ubus na ang bala?
Basta, basta. Wala kasi, wala.
Wala na.
Wala na, na-stroke na, stroke.
Naubos na yung bala niya. Ubus ang English.
Hello, my friend!
Snorkeling.
From Poland! From California! Okay, go to the Buyak!
Sana.
Buyak! Here!
Buya, buya, boy, boy.
Buya! Buyak, Buyak.
Boy, moring boy.
Boring boy, ha?
Moring boy.
Boring boy.
Boy, talian ba, talian? Boy, boy.
Boy, boy, boy.
Wala na, naubusan na ng bala ito mga kalambre.
Yeah. Okay, are you ready the snorkeling area?
<laughs>
Are you ready, guys? Yeah! Hip, hip! Hip, hip! All right!
Relax lang, relax.
Okay.